Bakit pag Biyernes bawal maligo? Oh. Biyernes Santo. Biyernes Santo. Di ba? Bawal tumalon. Ha? Bakit? Patay yung Diyos, patay. Bawal tumawa, bawal kumain ng karne. Bakit? Sakripisyo, ikaw ang sakripisyo, bawal ang karne. O di, tanggapin ko, sakripisyo, bawal ang karne. Eh, ang karne magkano? Ang baka, one twenty ho yung ano, isang kilo. Eh, bawal ang karne, Biyernes Santo. Yung mayayaman na ng ginawa. Bumili ng Blue Marlin. three hundred fifty isang kilo, isda kasi yun eh. Pero masarap. Ha? Nagsakripisyo siya. Hindi siya kumain ng karne, one twenty isang kilo. Pero ang binili niya, Blue Marlin saka alimango. Ayun. Mas mahal pa sa karne. Ano yun? Saan mo napulot yun? Na kaya bawal maligo, patay ang Diyos. Oh. At pag Biyernes Santo raw, mag-abang ka raw ng, ng saging, yung tutulo doon sa puso eh. At magkakaanting-anting ka. <laughs> Ayun. Yan, <laughs> sinasabi ko, paniniwala. Marami tayong paniniwala, galing sa relihiyong ating kinagisnan eh.
Bago. Ah, mas marami yung nasa bisyo. Bakit? Wala silang napapakinabang doon sa tinapay ng pare. Kasi hindi naman yun ang talagang tinapay na dapat kainin. Yung ipinapakain ni Kristo tinapay, pag kinain mo yon, magkakaroon ka ng takot sa Diyos. Mababanal ka. Eh sa Katoliko, sabungero pa rin pagkatapos ng misa, tuloy sa sabong. Pagkatapos ng misa, murahan pa rin, away pa rin. Kaya hindi totoo yung aral.
Mga kapatid, huwag kayo sana magagalit sa akin. Ano? Hindi po mabuting nagpapaniwala sa kwento at sa mga katha-katha. Mas magandang magpaniwala doon sa nasa Biblia. Kasi yan po ang otoridad ng katotohanan. Lahat ng katotohanan nakasulat po sa Biblia. Pagkikita sa unang tingin, nagkagustuhan na sila. Sabi naman ng Katoliko, tinamaan daw ni Cupido. No. O eh bakit kung talagang totoong merong Cupido? No? Eh bakit kung talagang tinamaan ni Cupido? Bakit pagkaraan ng dalawang buwan, hiwalay na? <laughs> Ano yon? Inalis uli ni Cupido? <laughs> Wala po sa Biblia, huwag tayo nagpapapaniwala.
I-test nyo ang pastor nyo. Huwag kayong kontentong yung pastor nyo sa Diyos. I-test nyo. Sa bagay, hindi sila nagpapatanong eh. Tungkulin po ng ministro o ng mangangaral, sumagot sa tanong. Kaya dapat lumabas ang mga lider ng relihiyon para sumagot ng tanong ng tao.
Labanan mo. Tatagan mo. Kasi, eto ha, ano ang kakatakutan mo? Ba't ka madidepress? Mamamatay tayo. Eh kahit sino, mamamatay naman eh.
Ba't ka madidepress? Iniwan ka ng girlfriend mo. Bakit? Siya lang ba babae sa mundo? May mas maganda pa sa kanya. Ah, iniwan ka ng nobyo mo. Ba't ka madidepress? Hindi, maghintay ka lang. Mamaya mo, may mas magandang inihahanda ang Diyos sa'yo. No? O halimbawa naman eh, bumagsak ka sa eskwela. Ba't ka madidepress? Eh, di lang naman ikaw ang unang bumagsak eh. Eh sana, kung ikaw lang ang isang-isang bumagsak, bay mag-iisip ako ng malalim. <laughs> Bakit lahat ng tao pumasa, ako lang ang bumagsak? <laughs> Eh, pero, bumagsak ka, madidepress ka. Eh, hindi lang naman ikaw ang bumagsak. Napakarami nang nauna pa sa'yo. Palagi ka nang gumagawa ng mali, naging way of life mo na yung paggawa ng mali. Para bang sanay ka na, mahirap mo nang mabago kung ikaw lang ang magbabago, no? Basahin natin ang Jeremias pa rin, thirteen twenty-three.
Makapagbabago baga ang Etiope ng kaniyang balat o ang leopardo ng kaniyang batik? Kung magkagayoy, mga kagagawa naman kayo ng mabuti na mga bihasang gumawa ng masama.
Parang yung leopardo, hindi niya maaalis yung kanyang batik ng sarili niya. Parang ganun yung nasanay ng gumagawa ng masama, mahihirapan ka na, kapatid, na magbago sa sarili mo. Pero sino ang pwedeng gumawa ng pagbabago sa atin? Ang lumikha sa atin. Siya kasi gumawa sa atin, pwede niya tayong i-renovate o baguhin. Basahin natin ang Ezekiel thirty-six.
Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong espiritu at aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman.
Ang Diyos ang makakagawa ng pagbabago. Unang-unang babaguhin, kapatid, puso mo. Ang pagbabago kasi manggagaling yon sa puso. Ang puso kasi, yun ang nagdidirect ng buo nating pagkatao.
Sa gabi, bago ka mahiga, bago ka matulog, lumuhod ka sa isang sulok. Magpasalamat ka sa Diyos sa kanyang kabutihan. Panginoon, salamat po. Iniligtas mo kaming pamilya sa maghapon. Salamat po sa mga biyayang natanggap namin. Salamat sa iyong pag-iingat. Sana ingatan mo kaming patuloy sa magdamag. Alalahanin mo ang aking asawa at mga anak. Sana po, iligtas mo sila sa mabibigat na karamdaman. Sana'y makapagpatuloy kami ng aming pagsunod sa kalooban mo hanggang sa katapusan. Maraming salamat po sa iyo, Ama. Amin. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amin.
Kapiraso lang yon, mga kapatid. Sabi ng Biblia, ang hain ng masama, kasuklam-suklam sa Panginoon. Ngunit, ang dalangin ng matuwid ay kanyang kaluguran. Sa bawat pagtalima mo, anak, sa iyong ama't ina, sa bawat pagmamahal na iukol mo sa iyong ama't ina at paggalang, natutuwa na ang Diyos. Hindi mahal ang kaluguran ng Diyos, lalo na kung tayo nagpupuri sa pamamagitan ng pagpapasalamat.